Minsan, mako-corner tayo ng mga kaaway natin at masasandal sa pader. Hindi madaling makawala sa ganitong mga sitwasyon, pero hindi naman ito imposible.
Kung armado ka ng tamang kaalaman, madali ka makakaiwas sa kamay ng mga kawatan kahit gaano pa sila kalamang.
Mga kapatid, ituturo po namin sa inyo kung papaano kumawala kung cornered ka na ng iyong kalaban. Ako po ang gagabay sa inyo. Simulan na po natin ang posisyong ito. Sa mga eksena pong nakita nyo kanina, ganito po ang dapat natin gawin. Una, pumunta tayo sa isa sa mga attacker. Then, strike lang po natin sila ng strike. Gamitin po natin siyang pangharang. And then after that, itulak po natin siya sa isa pong attacker. And then that's the time po na kailangan na po natin tumakbo.
O ayan mga kapatid, alam nyo na po kung paano protektahan ang inyong mga sarili kung sakaling napapalibutan ka na. Pwede rin po kayong magdala ng mga simpleng self-defense items katulad po ng pepper spray para mas protektado po tayo. At kung may pagkakataon po tayo makatakbo tungo sa mga otoridad, mas maiging yung pong ating gawin. Sana nakatulong po sa inyo ang ating mga self-defense tips. Malaking bagay po na may karagdagang kaalaman tayo para makauwi po tayo ligtas sa ating mga mahal sa buhay. Lagi niyo pong tatandaan, buhay ninyo po ang pinakamahalaga sa lahat. Kaya dapat alam natin kung paano depensahan ang sarili.
Depensahan ang sarili!